Kumusta mga kasaliksik? Napakarami pang nilalang sa ilalim ng dagat na tila ba hindi pa nahahayag sa mata ng tao, mga halimaw na tila mula sa panaginip o bangungot. Kaya mula sa malaking alimango sa Australia na kayang durugin ang kahit ano makuha ng mga claw nito hanggang sa mabangis na giant crab na parang halimaw sa ilalim ng Atlantic, pag-uusapan natin ang sampung nakakakilabot na nilalang na nangingibabaw sa kailaliman ng dagat. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number ten. Malaking alimango sa Australia. Sa ilalim ng malamig at madilim na tubig ng Southern Australia, nagtatago ang isa sa pinakahiganteng nilalang ng dagat, ang Tasmanian Giant Crab. May bigat itong umabot ng thirty-nine pounds at ang lapad ng mga paa ay lampas three feet. Isipin mo na lang, parang may maliit na aso sa ilalim ng dagat, pero mas malakas at may nakakagimbal na pangil. Makikita mo itong gumagapang sa lalim na four hundred sixty hanggang five hundred ninety feet. At kapag nagpakita ito, siguradong hahanga ka sa taglay nitong lakas. Hindi lang basta malaki, ang kanyang makapangyarihang mga claw ay kayang durugin ang kahit anong malapit na biktima. Pero hindi lang ang laki nito ang nakakabighani, kundi pati ang tagal ng buhay. Ang mga Tasmanian Giant Crab ay pwedeng mabuhay ng over thirty years, kaya parang alamat sa ilalim ng dagat. Ngunit habang patuloy silang hinuhuli dahil sa taas ng market value, nanganganib ang kanilang populasyon. Maraming tao ang naglalaway sa kanilang laman. May mga nagtataguyod din ng conservation para hindi sila tuluyang maglaho. Isang tunay na halimaw ng dagat na nakikipagbuno sa oras at tao. Number nine. Pulang higanteng alimango. Sa malamig na tubig ng Bering Sea at North Pacific, lumalangoy ang isang mala-dinosaur na nilalang, ang Red King Crab. Ang leg span nito, umaabot ng five feet. Ang bigat, mahigit twenty-four pounds. Pero ang pinakakakaiba sa kanila ay ang kanilang grupo. Kapag bata pa sila, libo-libo silang nagsasama-sama sa tinatawag na pods para magprotekta sa isa't isa. Isipin mo na lang ang carpet ng gumagalaw na mga crab sa ilalim ng dagat, tila buhay na dagat ng bakal at tinik. Hindi lang sila pang display. Sila rin ay prize catch dahil sa tamis at lambot ng kanilang laman. Sila ay isa sa pinakamahalagang huli sa seafood industry. Ngunit may kapalit ang kasikatan, mahigpit na regulasyon at minsan ay sinasara pa ang buong fishing season para lang maprotektahan ang kanilang populasyon. Ang mga Red King Crab ay hindi lang basta higante. Sila ay hari ng dagat na pinoprotektahan laban sa sakim na tao. Number eight. Higanteng od ng dagat.
Sa kailaliman ng Atlantic, Pacific at Indian Oceans, nagkukubli ang tila halimaw mula sa sci-fi movie, ang giant isopod. Umaabot ng two point five feet ang haba at higit three pounds ang bigat nito. Parang napakalaking pillbug na gumagala sa ilalim ng dagat. Hindi ito nangangaso ng buhay na biktima. Sa halip, naghihintay itong bumagsak ang mga patay na hayop tulad ng isda, pusit at minsan pa nga ay whale para maging agahan nito. Kaya't habang ang iba ay nagpupuyos sa paghahanap ng pagkain, itong higante ay kampanteng nag-aabang sa hapag ng kalikasan. Ang nakamamangha, kaya nitong magtiis ng ilang taon na walang kinakain. Oo, ilang taon. Isipin mong parang zombie ng dagat, hindi namamatay kahit gutom. Ang tawag dito ay deep sea gigantism, kung saan ang mga hayop sa malalalim na bahagi ng dagat ay lumalaki ng husto dahil sa malamig na temperatura at kakulangan ng predator. Tunay na nakakakilabot, ngunit kahanga-hangang nilalang na nagpapaalala sa atin kung gaano kaibang mundo ang naghihintay sa ilalim ng dagat. Number seven. Higanteng tagok ng dagat. Sa pangpang ng Japan, nakatayo ang naglalakihang nilalang na halos hindi mo iisipin na totoo, ang giant fiddler crab. Ang mga paa nito ay umaabot ng twelve feet, habang ang katawan ay parang alien na may mga mata na tila tumatagos sa kaluluwa mo. Kahit nakakatakot ang itsura, kilala sila bilang gentle giants ng dagat. Dot, hindi sila mahilig makipaglaban, kundi mas gusto pang magtago at maghanap ng pagkain sa katahimikan. Sila rin ang may hawak ng record bilang pinakamalaking arthropod sa mundo. Kapag nakita mo sila sa ilalim ng dagat, mapapaisip ka talaga kung prehistoric creature ba sila o mutant ng kalikasan. Nakakamangha ang kanilang ebolusyon at kahit na pinapangarap silang mahuli ng mga tao, nananatili silang mailap at misteryoso. Isang paalala na marami pa tayong hindi alam tungkol sa mga nilalang ng dagat. Number six. Makisig na lobster Europeo. Sa ilalim ng malamig na tubig ng Atlantic Ocean, may namamayagpag na tunay na higante, ang European lobster. Umaabot ito ng three feet at may bigat na fifteen pounds, habang kulay asul na balat ang nagbibigay dito ng kakaibang ganda. Ang mga claw nito kayang durugin ang kahit buto ng tao, pero sa kabila ng bangis, ito'y bihira lumabas sa liwanag. Gabi-gabi lang itong lumalabas para manghuli ng shellfish at isda, nag-iiwan ng bakas ng pangingilabot sa mga nakakasalubong nito sa ilalim ng dagat. Ang nakakabilib pa, nabubuhay sila ng higit fifty years, patuloy na lumalaki habang tumatanda. Ang pinakamalaking naitala, tumimbang ng twenty-two pounds, ngunit hindi ligtas ang populasyon nila sa banta ng tao. Dahil sa mataas na presyo sa merkado, mahigpit na ipinatutupad ang mga seasonal ban para hindi maubos ang kanilang bilang. Tunay na hari ng dagat na may kasamang ganda at tapang. Number five. Mabangis na higanteng sugpo.
Kilalanin ang American lobster, ang pinakamataba at mabigat na crustacean sa mundo. Karaniwang eight hanggang twenty-four inches ang haba at one hanggang nine pounds ang bigat, pero may record breaker na umabot ng forty-four pounds at three point five feet. Nakikitira ito sa rocky ocean floor ng Atlantic Coast, mula Canada hanggang U S A. Nagtatago sa mga bitak at puwang habang pinipili ang biktima, crabs, sea urchins at minsan pati halaman. Ang sekreto sa laki nito, ang kanilang kakaibang molting process kung saan nagtatanggal sila ng lumang shell para palitan ng mas malaki. Tuloy-tuloy ang paglaki nila buong buhay. Ang mga higanteng ito ang patunay na sa ilalim ng dagat, lakas at tiyaga ang tunay na nagtatagumpay. Pero dahil sa overfishing, bantay sarado na ngayon ang kanilang mga tirahan, isang laban ng kalikasan kontra kasakiman ng tao. Number four. Higanteng hipon ng Mexico. Mula sa mga ilog at estuaryo ng Mexico at Central America, narito ang Giant River Prawn na may habang twelve inches at bigat na lampas one pound. Ang mga lalaki nito ay may mahahabang blue claws na parang espada, gamit sa pakikipaglaban at paghuli ng biktima. Isipin mo na lang, isang sugpo na hindi lang panglutong bahay, kundi mandirigma rin sa tubig. Nanguhuli ito ng maliliit na isda at crustacean, kaya kahit mukhang masarap, huwag ming basta lalapitan. Nakakabilib din ang kakayahan nitong mag-adjust. Nagsisimula sa brackish water bago lilipat sa fresh water habang lumalaki. Ngunit dahil sa overfishing at polusyon, unti-unti na ring nauubos ang kanilang bilang sa wild. Kaya ngayon, marami na ang lumilipat sa sustainable farming para mapangalagaan ang higanteng sugpong ito. Isa itong paalala na ang kalikasan, kahit nagbibigay ng yaman, ay dapat alagaan. Number three. Malaking barnacle sa bato. Hindi mo aakalain na ang simpleng barnacle ay pwedeng maging dambuhala. Kilalanin ang Giant Acorn Barnacle, ang pinakamalaking barnacle sa mundo. Umaabot ito ng five inches taas at three inches lapad, parang maliit na bulkan na nakadikit sa mga bato, barko at minsan pati sa balyena. Kahit hindi nakakalakad, eksperto itong manghuli ng pagkain gamit ang feathery appendages na humahakot ng plankton sa dagat. Pero ang pinaka nakakabilib, ang reproductive power nito. May isa ito sa pinakamahabang reproductive organ kumpara sa katawan sa buong animal kingdom. Kahit nakadikit lang sa bato, walang palya sa pagdami. Sadyang kahanga-hanga ang galing ng kalikasan. Ngunit, tulad ng iba, apektado rin sila ng polusyon at climate change, kaya't importante rin pangalagaan ang kanilang tirahan.
Number two. Malaking alimangong coconut. Sa mga isla ng Indian at Pacific Oceans, makikita mo ang coconut crab, ang pinakamalaking crab sa lupa. Kaya nitong umabot ng three feet across at nine pounds ang bigat. Pero ang pinakaastig, kaya nitong basagin ang matitigas na coconut gamit lang ang kanyang claws. Ang lakas ng puwersa ng kurot nito ay umaabot ng seven hundred fifty pounds. Kaya kahit tao, siguradong iiwas kapag nakita siya. Para itong halimaw sa lupa na mahilig mag-akyat sa puno para makuha ang paboritong prutas. Hindi lang lakas ang puhunan ng coconut crab, matalino rin ito pagdating sa survival. Dahil lumilipat sila mula tubig papuntang lupa, na-develop nila ang lungs para makahinga sa hangin. Kaya hindi na sila basta nalulunod sa lupa. Sa kabila ng kanilang laki at tapang, endangered na rin sila sa ilang lugar dahil sa overhunting. Isang napakalaking nilalang na dapat nating respetuhin at protektahan. Number one. Mabangis na Giant Crab. Ang Great Spider Crab o Hyas araneus ay para talagang nilalang mula sa horror movie. Ang katawan nito ay may habang ten centimeters pero ang mga paa umaabot ng sixty centimeters ang haba. Parang gumagalaw na spider sa ilalim ng dagat. Makikita ito sa North Atlantic, mula North America hanggang Europe, at mahilig itong magtago sa mga bato at seaweed para hindi mahuli ng predator. Ang galing pa nito, marunong itong mag-camouflage gamit ang algae at sponge para magmukhang parte ng kapaligiran. Sa pagkain naman, hindi ito mapili. Kumakain ito ng patay na hayop, jellyfish at algae, kaya isa itong natural cleaner ng dagat. Kapag mating season, ang mga babae ay nagdadala ng eggs hanggang mapisa ang mga ito. At kapag sila'y nag-molt o nagpalit ng balat, vulnerable sila sa predator. Kaya sa kabila ng kanilang nakakatakot na itsura, may delikadong yugto rin sa kanilang buhay. Tunay na survivor sa ilalim ng dagat.